Alhamdulillahi wassalatu wassalamu al-atamman al-akmalan ala abdihi wa rasulihi wa khalilihi wa aminihi ala wahyihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngayon mga kapatid ay uh, tatalakay naman natin kung paano natin sasalubungin ang buwan ng Ramadan. <clears throat> Kaifa nastaqbil shahr Ramadan? Kaifa nastaqbilu shahra Ramadan? Paano natin sasalubungin ang buwan ng Ramadan? Sa paano nga ba ang pagsalubong? Mayroon ba tayong mga gagawin pagpapakain, yung ginagawa nilang pagligo, o mayroon talagang pamamaraan sa pagsalubong sa buwan ng Ramadan? Una, uh, ad-du'a an yuballighaka Allahu shahra Ramadan. Ang manalangin ka sa Allah subhanahu wa ta'ala, naway paabutin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong edad, ang iyong buhay sa buwan ng Ramadan. Ang mga sahaba, anim na buwan pa lang ay ipinapanalangin na nila, katulad ni Al-Mu'alla bin Al-Fadl, ipinapanalangin na niya, yan ang panalangin ng mga sinauna sa atin, na matagal pa yung buwan ng Ramadan ay hinihiling na nila sa Allah na paabutin nawa ng Allah ang kanilang buhay sa buwan ng Ramadan. Yan, ganyan ang uh, pagsalubong sa buwan ng Ramadan. Manalangin ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala na paabutin nawa ng Allah ang ating buhay sa buwan ng Ramadan, dahil iilan sa mga tao, kasakasama mo rin nung nakaraang Ramadan, pagkasunod na buwan ng Ramadan ay hindi na siya nakasama sa pag-ayuno sa sumunod na buwan ng Ramadan. At pangalawa na pagsalubong sa buwan ng Ramadan <clears throat> ay ang uh, pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil ikaw ay umabot sa buwan ng Ramadan. Kinakailangan natin na magpasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil umabot ang ating buhay, binigyan tayo ng Allah ng pagkakataon na makapag-ayuno sa buwan ng Ramadan, kaya kinakailangan natin magpasalamat pag umabot ang ating buhay sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Pangatlo, ang pagiging masaya natin, uh, pagiging maligaya natin sa pagpasok ng buwan ng Ramadan. Dahil sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Ja'akum shahru Ramadan, shahrun mubarak, shahru Ramadan, shahru shahrun mubarak, kataballahu alaikum siyamahu fihi tufattahu abwabul jannah wa tughallaqu abwabul jahim. Uh, dumating sa inyo, sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ang buwan ng Ramadan, buwan ng pinagpala na ipinag-utos dito ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pag-ayuno, kung saan binubuksan ng Allah dito ang mga pinto ng paraiso at isinasara dito ang mga pinto ng impyerno. Kaya tayo ang mag maging masaya dahil ito ay bukas ang mga gantimpala, daan tungo sa paraiso, ang pinto ng paraiso ay nakabukas, kaya dapat tayo magsaya dahil sa mga biyaya na napapaloob sa araw na ito. At pang-apat ay ang Kasiguraduhan, pagiging matapat mo sarili mo na igagrab mo ang oportunidad sa buwang ito na gumawa ng mabubuti. Kinakailangan sigurado ka, tapat ka sa sarili mo na igagrab mo ang oportunidad uh, it, sa buwang ito na ikaw ay gagawa ng maraming maraming kabutihan sa pag-ayuno, sa pagbabasa ng Quran, sa pagbibigay ng kawanggawa upang mapadami ang gantimpala mo. Hindi yung pagpasok ng Ramadan ay puro katulog, puro uh, pag-iwan sa mga sala, sa pag, uh, pag, pag, paggawa ng mabuti. Uh, falaw sadaqullaha lakana khairan lahum. Kung sila ay naging matapat lamang sa Allah, ay ito ay naging ito ay mas mainam sa kanila. Panglima na pagsalubong natin sa buwan ng Ramadan, al-ilmu wal-fiqh bi ahkami Ramadan. Kinakailangan natin magkaroon ng sapat na kaalaman at mga batas upang malaman natin ang mga alituntunin, mga batas sa loob ng Ramadan. Kinakailangan natin mag-aral. Bago pa man pumasok ang Ramadan, tayo ay manaliksik na ng kaalaman, magtanong sa maalam, para lang sa ganun ay malayo tayo sa mga bid'a, sa mga labag na kaalaman, mga batas sa buwan ng Ramadan. Sabi nga ng Allah subhanahu wa ta'ala, Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Magtanong kayo sa may mga kaalaman sa Islam upang uh, kung kayo ay wala kayong alam sa bagay na ito. So ibig, ibig sabihin, isa sa pagsalubong sa Ramadan ay ang pag-aaral. Pag-aralan natin ang buwan ng Ramadan. Nang sa ganun, alam natin yung mga bawal, mga pwede, mga nakakasira, at paano sasalubungin ang Ramadan. Pang-anim, uh, magiging sigurado ka sa sarili mo na iiwanan mo na ang mga bawal. Lahat ng mga ipinagbawal ng Allah subhanahu wa ta'ala, kasi yung halal nga ipinagbawal sa iyo ng pag-inom, pagkain, iwanan mo rin ang mga bawal, lalong-lalo na yung mga kasalanan. Ibig sabihin, pagdating ng Ramadan is iiwanan mo na hanggat sa pagkatapos ng Ramadan. Pangpito ay paghahanda mo sa sarili mo sa pagdada'wa. Ibig sabihin, ihanda mo ng sarili mo sa pagpapaliwanag ng Islam, magkaroon ng uh, kaalaman ng mga tao, makashare ka ng kaalaman sa kanila upang sila ay hindi maligaw sa tamang landas. At ang pangwalo ay tawbat, tawbat sadiqa, ay magbalik loob ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala dahil hindi mo alam kung hanggang kailan ka mamamatay, kung aabot ka pa sa sunod na Ramadan. Sabi ng ating mga scholar, ang tanda na tinanggap ang, ang gawain mong mabuti ay pagkatapos ng Ramadan o pagkatapos ng gawain mabuti ay susundan ito ng isa pang mabuti. Ibig sabihin, magbabago ka na ng tuluyan at hindi ka lang magbabago sa buwan ng Ramadan dahil hindi natin Panginoon ang Ramadan. At pangsyam ay ang pagkakaroon ng dalisay ng intensyon na tayo ay nag-ayuno para sa Allah subhanahu wa ta'ala. Gagawin natin ito upang uh, tanggapin ang ating gawain at gagawin natin ito para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala. At pangsampo ay salamatu sadr ma'al muslimin. Kinakailangan mo magkaroon ng busilak na puso na hindi ka na magtatanim ng sama ng loob sa iyong mga kapatid na mga Muslim. At ang pang-eleven ay ang pagsanay mo sa sarili mo sa pagsasagawa ng sala sa gabi at pagbabasa ng Quran, pagbibigay ng oras para sa pagbabasa ng Quran. At ang pang, pang, pang twelve ay kinakailangan ay malinis ang iyong puso sa mga pagtatambal, sa mga bid'a, sa mga anumang mga ipinagbawal ng Islam. At ang panghuli ay ang pagpapakain, paghahanda natin sa ating sarili upang magpakain sa mga nag-aayuno. Dahil sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man fattara sa'iman falahu ajru mithla ajrihi. Ang sino mang nagpakain ng nag-ayuno ay para kang nag-ayuno na rin, para kang nagkaroon ng gantimpala ng katulad ng kanyang gantimpala na hindi mababawasan ng kanyang gantimpala. At sinabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, ahabul a'mali sururun tudkhiluhu ala qalbi muslim. Ang pinaka kahabag-habag na gawain ay ang maipasok mo, mabigyan mo ng pagkasiyahan, maibigay mo ang kasiyahan ng iyong kapatid na Muslim. Ibig sabihin, yung pagpapakain mo ay mapapasaya mo siya. Kaya ganito po ang pagsalubong natin sa buwan ng Ramadan. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.